So, what's up mga kalagtakon? It's me, Grace! So, for today's video, meron akong ibabahagi sa inyo kung paano depensahan ang inyong sarili kung may mananakit sa inyo or may magho-hold up. Kuya, halika nga dito.
No?
Pasok. Meron akong tips sa kanila kung paano depensahan ang sarili kung may mag-hold up or may manakit. Like, for example, ganito. Pag nagsabi sa'yo, hold up to, kunwari may mag-hold up, sabihin mo may hold up to.
Hold up to.
Huwag niyo itong gaganituhin, baka matsugi kayo. At lalong huwag niyong gaganituhin, baka masaksak kayo. At lalong huwag niyong gaganituhin, baka matuluyan kayo. Ito ang tips ko sa inyo, ang gawin niyo. Ito ang gagawin niyo.
Ih, ngala ko init-init eh.
Walang kahirap-hirap. Madidepensahan mo talaga ang iyong sarili. So, yun lang mga kalagtokon. Bye!
Damak guys.